Ayan, good morning po mga kaibigan. So for today tayo po ay magbubukas ng parcel ulit. Uh, ito po ay ibang ibang dealer. So nagtry ako ng ibang dealer. So titignan natin kung legit siya. Pakiingatan po ang parcel na ito at pakitawagan po ang consignee upon delivery kasi ina-expect po nila ang parcel na ito. Salamat at ingat po sa biyahe. God bless. Dear buyer, please take photo video upon opening of this parcel as. Thank you. Ayan. O, diba? Ang galing. Fragile. Diba? Talaga naglalagay po sila ng note. Ayan po, may note po siya sa ibabaw na ito po ay maselan. Uh, sabihin, ingatan. Ayan, so makapal ang ginamit na karton. Ay. Usually, mga ganitong karton ay ano ba to? Ah, hindi na rin niya pinicturan. Hindi siya nag-send ng any picture. Hindi katulad ni G B O. Nagsisend po ng picture si G B O Carmina bago po siya mag, uh, bago po niya ipa-pick up. So, ayan ang ating basurahan. Puno na rin. Nagdagdag kasi ako ng ano, top cut uh, na banda. So, magaganda po yung top cut niya. Gawa ng, ayan po, oh. Uh, marami na siyang ugat at saka nag-heal na po yung uh, pinagputulan. Ayan po. Nag-heal na po siya. Wait lang po, ayusin ko lang yung cellphone ko at medyo madilim. Ayan. So, nag-heal na yung pinagputulan. So, meron siyang sticker I D. Uh, ito po ay Welchus Manuvadi Fragrance. Ayan.
Sulat siya ng lapis. So, bago po yan iaano, didikit lang muna natin at ating papalitan mamaya or pag may time po ako. So, ayan, si Velchus. Ang ganda. Siguro ito, hinang nila. Nakahang siya ng ganyan nung pinutol. And then, syempre, yung sanga, yung pinaka talbos, aangat po yan. Kung saan po yung direction ng araw. Ayan. So, ang bulky. Kaya malaki po yung nilag pinaglagyan. Ito. Diba? Ay, grabe naman. Ang, ang ugat ay ang napakahaba. Uh, Velchus, ito. Red naman po ito. Ito yung pula. Meron na kasi ako dalawang klase, variety. Pero, ah, ano yata ito, parang pink and then orange. Ito naman, kulay red. Maliit lang yung sanga kasi galing ito sa, it's either mother plant na pinutol. Tapos nagkaroon siya ng keikis dyan. So, ito na yung, diba? Haba, ang haba. Napakahaba ng ugat. Ayan. Number three. Ano ito? Ratana. James Gold. Bali gold. Ano ito? Helorus? Ay, ito. Basta i-search ko na lang mamaya doon sa mga order ko kung ano yung mga I D ng mga yan. So, nandun para mas malinaw. Kasi po, ayan po yung sulat. Kung napapansin nyo, lapis ang ginamit. Ang hirap basahin. Dikit-dikit po yung ano. So, ito, tinanggal sa mother plant. Pero, ayan, yung mother plant ang nasugatan. Hindi po itong si Keiki. Pero hindi ito keiki. Ano na ito, blooming size na po sila. Sanderiana. Ito si Sanderiana. Ayan po. At number four si Sanderiana. Ayan. So, napakarami po siyang ugat. Ang importante dyan, yung titignan natin yung ugat. Tsaka, syempre, yung dahon tsaka stem.
Kasi usually yung iba, pagka top cut, dalawa, tatlo, yun lang yun. Tulad na nabili ko sa circle, pero ma-okay na sila. Ang dami ng ugat. Hindi ko lang may update kasi nasa hanger po sila. Taas po ng gate namin. So, ka-level niya maybe yung bubong dun sa aking, sa aming garahe. So, ang nung nabili ko yun, dalawa lang yung is, ugat nung isa. Then, parang tatlo yung isa. Pero, maiikli pa. Hindi katulad nito, mahahaba. And then, number, ilan na ba? two, four. Ito na yung pinaka-last. Ayan. So, maugat din. Basta sa orchids, mahilig ako sa mauugat. Ito naman si Velchus Purple. Si Purple Spot. So, maganda rin po ang bulaklak niyan. Diba? Ang kaganda. Ayan, thank you kasi first time ko pong umorder sa kanya, sa ating bagong seller. At uh, okay naman po yung kanyang mga binigay. No, wala naman pong problema. At saka, mas mura siya compare doon sa ano, circle. Sa circle kasi, blooming na yun. Ito naman, pa-blooming din. Kumbaga namulaklak na siya. Ito, yung mga seedlings na sinabay ko na rin. Ayan. So, tatry natin mag-alaga. Ito po yung kumpul-kumpul ang bulaklak. So, ang mga in-order ko po ay mga dark color din. Kasi gusto ko yung mga dark color. Ayan. Ito naman si Rhinochostylis Big Spots. So, atin silang aalagaan. Ito, malamang hindi ko po muna siya pakikialaman kasi babies pa ito. Mga kaibigan. Ito naman, mukhang patanggal na doon sa kanyang pot. Mukhang sinot lang. Ayan. Ilagyan lang na nila ng coco fiber. So, ayan lang po ang ugat niyan. Dalawa, tatlo. So, sana mabuhay ko sila. Kasi napakamahal din po pag may mga bulaklak na ang ating ino-order. So, yan. Ito naman po si Rhino, uh, Rhinochostylis Rhinochostylis uh, hybrids carton x carton. So, combination. So, ito, sinuwerte ako dahil dalawa. Ang galing naman. So, dalawang baby ang binigay. Ang ganda, oh. One, tsaka may isa pang maliit. So, dalawa. Ang galing naman. May free ako. Ito naman si oh, Red X. Ito si Red. So, kulay red po ito. Parang mga scientific name nila, no? Parang sa mga mais, maize. Sa mga, uh, ano naman, yung tawag naman sila sa ginaganyan, alam nyo na ay cannabis sativa, sativa cannabis. Yung pinag-aralan ko nung ano yan, sa botany. Parang yun lang yata ang dalawang yung natandaan ko. So, ito naman, uh, maganda. Okay naman sila. So, mamaya medyo itong, itong dalawa, wet pa. So, hindi ko pa siya. Pero itong tatlo, medyo nangangailangan ng siguro spray-spray lang. Or ilalagay ko siya sa pot na may lupa. And then, sprayhan ko yung lupa. Ipapatong ko ito para mag-absorb lang ng moist. Ganun kasi po ginagawa ko sa mga ano, lalo na yung mga wala ng ugat, yung mga cane na wala ng ugat. Minsan pinapatong ko na lang sila sa ibabaw ng ano, pot na may lupa. Kasi ina-absorb ng fiber or yung material or yung coco husk yung uh, moist galing sa lupa. So, ayan. Uh, may mga I D sila, pero kumbaga ginamit lang nila yung ibang I D. Uh, tawag nito, ni-reuse nila and then nagsulat po sila ng lapis sa likod. Ayan. So, papalitan ko ito pag lumaki na. Ang cute. Ang cute nila. Ilalagay ko na lang po sa ating video kung ano po yung magiging bulaklak nila later. So, uh, syempre, pag baby is mura. Pero pag mga may bulaklak na po, alam nyo na mataas ang price. Wala man lang akong ano, oy, free. Grabe siya. Grabe naman si seller. Wala akong free kahit any dendro man lang. Siguro ito na, no, yung isang ano, isang cake. <laughs> Ayan. So, ito po yung kumpul-kumpul ng bulaklak. Kumbaga, para siyang cymbidium. Pero ang cymbidium kasi, medyo malalayo ang agwat ng bulaklak. Ito, as in, ano siya, gaganyan yung kumpul-kumpul. Ganda. So, karamihan sa inano ko, yung parang dalawang kulay white na may violet. Yun nga, si carton at saka si yung spot. And then, si red. Ayan. Si red. At saka si pink. Si sweet pink. Ayan. At saka si ah, uh, sino ba itong dalawa? Big spots. At uh, hybrid spots. So, yun. Kasi ano siya, colorful. Ang ganda po ng mga bulaklak nila. Sana mabuhay ko po kayo. Mag-stay po kayo sa akin for life. How I wish. Babalik ko lang po sa karton. Nasa ganun ay mahanginan. Magkaroon ng ventilation. Ayan mga kaibigan, thank you for watching. May naputol na ugat pero dead roots naman na. Thank you, thank you for watching. Bye-bye! God bless us all.